Yan, mahalagang isalin ang Biblia sa wika ng puso ng bawat Pilipino sapagkat ang Biblia ay salita ng Panginoon Diyos. Ano? Tinatawag natin siyang Word of God, di ba? At itong Word of God na ito, language, dapat naiintindihan siya ng mga anak ng Diyos. At ang mga Pilipino ay anak ng Diyos. At pinagpala pa tayo sapagkat sa Pilipinas, meron tayong humigit kumulang 185 na mga wika, iba't ibang wika sa Pilipinas. At ang bawat wika na yan may kani-kanyang kaluluwa at may kani-kanyang pagka-appreciation. At kung maisalin ang Biblia sa wika ng bawat isa na yan, 185 languages, at yan ang siyempre target natin, ano, ay ibig sabihin niyan, lahat ng language community sa Pilipinas talagang makakaunawa kung ano ang gustong sabihin ng Diyos sa kanilang wika.
Kasi ito ang natural na paraan ng pagsasalita kung ito ang wika ng puso. Kaya kailangan, well, kung may choice ang isang magsasalita o ang magsasalin, gagamitin niya ang wika ng puso. Madali itong maintindihan, natural na natural, at ito ang pinaka-source ng mga gusto mong sabihin. Kaya madali itong maintindihan ng pakikinig. Dahil yun nga ang pinaka-natural na paraan natin ay nanggagaling dun sa ating pinanggalingan. At yung unang language na ginamit natin, yun ang tinatawag natin na wika ng puso. Well, ngayon na lamang ginagamit itong mga iba-ibang expressions, wika ng puso, native language, mother tongue. Pero ang lahat ng ibig sabihin nito, ito yung wika na pinakamalapit sa ating paraan ng pananalita. Dahil ito ay connected dun sa ating pag-iisip. Kaya importante na ang wika na ginagamit natin na halimbawa para sabihin or isalin ang salita ng Diyos, wika ng puso, dahil ito ay magiging maliwanag, dahil ito ay diretso, nakakonect dun sa ating isip. Talagang a lot of effort ang ginagawa ng Bible Society para isalin ang salita ng Diyos sa iba-ibang wika. So bakit mahalaga? Kasi yung mga gustong sabihin sa atin ng Panginoon, sinasabi niya sa kanyang pakikipag-usap sa ating lahat. At yan ay napapaloob sa Biblia. Kaya kung gusto nating maintindihan ang intention ng Panginoon na gusto niyang matanggap natin ang mga katotohanan, for us to receive the truth about Him and different things, characterization of the Lord Himself, Kailangan malaman natin at ang basihan natin ay ang Biblia. Kailangan isalin natin yung salita ng Diyos, ang Biblia, na ibinigay niya original kasi hindi natin naintindihan ang original languages, Hebrew and Greek. Kaya kailangan isalin iyon sa mga wika na naiintindihan ng mga tao. At tayo dito sa Philippines, syempre, Philippine languages naman ang salin na kailangan ng mga Pilipino. Kailangan pag-ukulan ng lakas, resources, dahil importante ang salita ng Diyos. Ito ay mismong nanggaling sa ating Panginoon at gusto niyang malaman natin ang katotohanan at alam natin ang katotohanan ay mahalaga. Ito ay mahabang proseso. Just to give you an idea, ang unang Biblia natin na yung madaling maintindihan, yung Magandang Balita Biblia, ang una ay nasalin sa Tagalog. 10 taon ang ginugol ng Philippine Bible Society para matapos ang isang buong Biblia sa Tagalog. Kaya hindi madali, mahaba ang proseso. Pero ibibigay ko na lamang ang significant parts ng Bible translation. Ang mahalaga, pagpili ng mga translators. Oh, this is very vital. We choose the people who will become part of the translation project. And then we train them. Mahalaga yung training ng mga translators. At magdi-decide din ang publisher, and that is the Philippine Bible Society, kung anong klaseng salin. So ito ba ay formal translation or meaning-based translation? So ang mga translators, assuming na na-train na sila dito sa kanilang trabaho, gagawa na sila ng draft. Halimbawa, tatlo ang translators na napili. Yung tatlong translators, magpapalitan yan. Magpapalitan para i-critique. They have to criticize. They have to comment on the translation done by the other person. And after they do that, they decide on the committee draft. So they produce the committee draft. The committee draft is sent out to reviewers. Reviewers are people who have been trained also to look at the translation and then they can give their comments. So mahabang proseso. Very faithful kasi tatlo ang mga criteria na hinahanap sa isang translation. It has to be faithful, it has to be easy to understand, and there are no doctrinal comments. So after the translation project, after all the review, and then it goes through production, then the happiest part of any translation project is the launching. That is the time when we have finished the printing and it is time to launch it, to make it available to the people. So napakasayang occasion lagi.
So, nagsimula sa 8 major languages. You see, there are two basic Bible translation approaches. You have the formal translation and the meaning-based translation. At ang 8 major languages na ito, lahat sa kanila meron na siyang formal translation at meron na siyang meaning-based translation. Ibig sabihin, at least 16 na yon. After the 8 major languages, nagpunta din ang Bible Society, nag-translate din ng Biblia sa ibang mga wika, including minor languages. For example, Bible Society also has a translation in Ibanag. It has a translation in Cuyunon. Natapos na natin yung ating Viracnon New Testament. We have finished our Tinggian New Testament. May goal ang Bible Society together with other Bible translation agencies na tapusin na ang translation ng Biblia sa lahat ng wika. So the Bible Society is working together with the Summer Institute of Linguistics, Translators Association of the Philippines, and some other. So para makumpleto ang pagsasalin ng salita ng Diyos sa lahat ng wika sa Pilipinas.
Pero sa kasalukuyan, meron tayong 5 wika, 5 projects sa Bicol lang. Tapos sa north naman, sa Cordillera region, merong 4 na wika. Ito yung Oral Bible Translation. Napakaganda ng translation na to dahil sinusubukan natin i-approximate yung unang transmission ng Bible na orally. So ito yung Oral Bible Translation sa mga wika ng Banao, Masadiit, Sadanga, tsaka yung Isneg sa corner sa Apayao. So yan yung mga wika na ginagawa natin. Pero meron din tayong ginagawa sa wika ng mga Filipino Deaf sa Pilipinas. Ito naman yung Filipino Sign Language New Testament. At sa tulong ng Panginoon, at sana ipag-pray nyo rin, matatapos natin ang mga projects na to sa lalong madaling panahon para makagawa pa tayo ng iba pang mga translations, hindi ba?